Nang naputol nang.
Day in my life as a laagan naabot diri sa Kabatuan. For today's video mga jay. Oh, hapit matuwad si Inday na mirisi kay gatanga. So for today's video mga langga kay manglaag ta dito nami dadto bag-ong spot nga nakita nga pusto namong laagan. And since birthday karon sa akong isa ka iyaan, iya akong gi-invite nga moadto dami didto sa kani nga lugar kay gusto niya mobalik tug saka. Dugay na sa din ako giplanuhan langga nga anhaon ako nung akong sakaon or ako nga tuon nga lugar kay syempre interesting ba makabati kag istorya sa mga silingan nga naglaglaag sila diring dapita niya. Pagpakita nila sa picture, hala pas kang nindota. So mao na to dayon, gora na ta mga gadsay. So first thing first kay nagpagasolina ta, i-full tank na to niya atong motor kay para dili ta malanganin dinhi kay layo-layo ra ba nitong mabiyahian. So mao na ta mga kasugatan ni mga mga sakyanan, mga di motor, mao na liko-liko ang dalan. Pero mao ra jud ang mga langga no, mao ra gyud siya pinakanindot no kung wala ka katultol, mao na jud saktong adventure, char. So amo na nang gibiyaan sila ni tita kay nagmotor naman mi diri ni Gia ug ni Joy Joy. So duha akong angkas no, wala kabalan madakpan gani ka, char. So kay naa pa man si tita sa Sagay, kami diri naguna-una naman mi diri sa may bato. So diri mi naghulat kay mapalit naman ko nami og kanang lechon manok. Oh, di ba sosyala naglechon manok. Andam gingnan sa nga bilin sa namo ang manok ante kay wala pa si tita. Kay para init-init pod na ikuha na mo diri dapita kay basig kabot na ante ron may. Wala na, di na init. Kay ang biyahian man day diri paskang dugaya kung pila-pila ra man day kabuok dira mo biyahian padong diri sa may bato nya kung pasakay kag ako par pagkapong mahala o di ba? Nagkita namin dinhi sa amiga ni tita no kay diri man day sila masugatanay, diri sila magpagtanay, char bagtanay. So mao na nami tita, una na lang ninyo magahinay-hinay lang mi kay para og maabtan ninyo dili na namo kaya mapataklad. Ibili ni namo usa hapiton ninyo ha, char. So kani lagi nagkiat ang mga dagwan niya wala man day ni katultol kay wala man day bisag usa na mo nakaanhi nagalimatok, char. Mao ni ning resulta. So among gilantaw-lantaw kunuha ni Gia ang iyahang Google Map kay para mabawa na mag-asa naming dapita karon kay naabtan man mi sa walay signal. So na-stop among Google Map. Good luck na lang gid sa mua. So di mi mao among natuan. Sa tinuod lang mga langga no, ubay-ubay sa damong pangutan-an diri kay nasaag biya mi kadali diri dapita, char. <laughs> So pag-abot naman diri dapita nindot man kayo ang view no niya na kuhunan sa diri dapita ato sa videohon dinhi kay para mientras naa pa ko'y battery dinhi nga wala pa nalobat akong cellphone or kung wala pa na full akong storage naa tay nindot nga view nga naa tang tulo diri dapita nga naguna-una. Sa dagan-dagan mao na dayon among gibuhat diraa. And then molarga na mi kay perting inita gamay ra kay pahuway pero perti na din bagtik na din ang mga lubot sus pasisawo na pud mi ani char. So dito din sa mga luyo mga langga o katong may mga semento dito dapita naa na din hay swimming pool char. O di ba nindot kayo ang view nga nangasaag mi dirang dapita o nakita pa ninyo na ikabaw. Kani gud lagi may mga kuyog tangala. Nangutana na ganig direction nag-ingnan ta straight straight lang hindi ka mamagliko ha nya kani kay dulhugon man diri nya muliko ka mo banking banking. So naa na din duha dira kay agianan asa man ta nimo straight kay murag kung diri ka sa tuo straight ra siya, kung diri ka sa wala murag straight ra man pud siya.
So unsa man gid ani tinuod, o, di ba? So mao ni diri lang kaon na swimming pool diri bag-o pong gibuhat, nindot siya kuno dira ang view pero wala mi ra sulod. So ayaw ko pangutan og pila ang entrance kay wala sad ko ka idea idea kay diretso diretso ra mi didto sa may Alimatok na jud mismo nga sak-anan. So wala mi dira sa may swimming pool. So mao to mga langga no, kay nagtaag man mi didto mi niagi sa may ubos sa sky spot nga arrow didto jud mi sa may ubos ni agi padung naman mi siguro ato og Siwahon. Oh, di ba? Nasulod mig Siwahon. Instead maadto naman ta mi didto sa may agianan sa sky spot padung na didto dayon diretso dinhi sa may Alimatok. Kunya kay gahion man gid mga ulo niya, mas straight straight pa gyud mi. Moingon ka ang usa nga mangutana sa ta dinhi mo naman dire-diretso lang ana si tita, dire-diretso lang. O de diretso jud mi sa mong kasaag, may lang gani kay naggamit na jud mi sa mong baba, so nangutana mi. And then sakto na sa dayon pagbalik naman namo. And for the record, yes, traidor. <laughs> For the record, ingon ana na siya din ano duha ka buok angkas na to. Mura jud taghawod dinhi mag-drive-drive nga nagduha-duha atong angkas kataklaron para ba diring dapita. Pero good thing, thank God, nga nindot ra sad ang weather, can you see? <laughs> Di ba makita ninyo nga init siya at the same time bugnaw iyang hangin. Oh, in fairness, may gid kay ni si Papa God mohatag og maayong weather. And then it's birthday na ni Mama Mera. Sabay sila sa birthday ni Tita Muray. Oh, what's wrong with this one? Ay, tingala pud ko ngano naglihok ang ako ang video nga wala man siya nilihok ang iya kang main. Di ay kay naa day ko'y camera. So kani dai ni dinhi ako ang microphone dahil nagtabon-tabon no was mangutan mo unsa na iglihok sa babaw dira ang buhok-buhok. So ako ang microphone mga langga no nga naay dust proof. Ah, dust proof. Windproof and, and, and churba-churba pa din ha. Ah, mao na siyang gamit. So mao na din to ni amat-amat na din midrig pasaka sa babaw. Nikatkat mi sumaw man siyang pinaka-ground charm, pinaka-ground. So mao na siya ilahang basement. <laughs> Oh, sa man mga term. Na ito nagtent-tent, nagcamping-camping siguro. Sa diri ko sa nato gagabi siguro oy. Unya, wala mi din ha nag-stop kay syempre, kabaw naman ka nauna ba ni si tita kay kabaw man siya asa dapita kutob ang nindot nga iyang adtuan. Ana siya adto daw sa number two. And then kami pa diri nga mga baguhan pa nga nagkuyog. Ug ang isa sa kamiga ni tita, hala sige pangutana, layo pa ta, kapoy biya kay mamina mo sa nagawin. <laughs> Pero sa tinuod na mga langga no, tinuod jud kapoy jud kay magagian kay ngano. Naa man jud nay sayon-sayon nga dalan pero diri jud bisan nagkalisod-lisod kay syempre wala na may tour guide unlike sa una nga naay tour guide, so makaibaw jud kag asa ka moagi. Kaibaw sila mo guide sila sa imuha kung asay mas easy nga agianan ug asa gid ang insakto nga agianan. So kami din ha kay naghimo-himo mi mga agianan, mura mi lagi ka nang malibangay mga langga nga kung diin ganitong area nga medyo tago-tago dito ka maghimo-himo kag imong kaugalingong dalan. So makaingon jud kong literal jud nga mga laagan aning dapita kay bisag unsaon na lang gyud nakadanlog sa mga bato, hala subayon gyud na dinha kay para lang gid makalabang. Unya mabasa na din ta sa tubig. Good thing akong gigamit ang sapatos nga gihatag ni kuan, oo. So ang advice lang gyud ako diri mga langga no, kay kung makatkat gani mo diri dapita, hala pag sapatos say gyud mo anang mga kusog-kusog mo kapit-kapit anang mga danlugon dira nga area. Unda payaw mo pag i-free jud na ang inyong hands dinha sa inyong mga dala-dala. Kung mahimo pag backpack mo, ibutang dinha inyong mga dala sa inyong mga backpack. Ug ang dili mga kinahanglan ninyong dal-on para sa taas mo katkat, ayaw na ninyo pang dala kasi magdala pa mong tumbler nga perti mga pugata char. Ayaw na pud mo pagdala og mga daghang mga sinina kay mao ra man gihapon dili man gyapon makailis dito sa taas. Kay diri ra man gyapon mo mag-ilis sa ubos, oo, di ba? Ang tip nako kung mag-video-video mo mga langga, hala una-una na mo dito niya, ipadala ninyo din sa uwahi ang inyong kamera kay kapoy kay magbalik-balik dirang dapita. So mao to mga langga no, akong plano kay ibilin ako ang kamera kay nagtimelapse lagi ko niya si tita kay excited man pud kaayo gikuha man niya, so ako na lang pong gibitbit ang tawo. So kay nauna man ni si Jojo X Gia, sila na ito murag unggoy dito na mo kuha sa babawan. <laughs> Balikon sa nako ang kamera kay nabiyaan mga langga, mawala unya ni. Hastang gwapaha gid aning pagkalaaga, nagdali-dali ra magid mitikang-tikang ani diriya niya mga kuyog namo diri kay may mga lalaki man diri nga saka po diha. Dili na mo sila mga kaila mga langga no, sa wahi na lang mi nagilhanay kay gitabangan ni nilag dala. Good thing gitabangan mi nilag dala kay sus magkalisod-lisod na kabikos-bikos na gid sa mga kaugalingon. Diring dapita kay lantawa ra gud na oh, ang mga lumot, ang mga kadanlugon. And then pag-abot diring dapita mga langga, paminawa.
Guys, you know what's funny? Naglisod-lisod mi sa among giagian kaganiha. But then, naa ra diay nindot nga dalan diri nga side. Which is
Dito pala yung totoong daan. Pero dito lang kami dumaan sa Raksod, guys.
here. That's the perfect. <gasps> Oh my gosh. See how perfect that road is? See? That's very easy. But then, we choose the hard way. <laughs> That's very funny though. And here, we have some companion. We don't know them, but then they help us bring our stuff. So, thank you guys for being nice. And we will continue the trail using the time lapse because I need to save my storage. Okay, that's it. And then you can hear, you can hear the sound of the water. It's very clear. Look. Oh my gosh, they're too far now. I have to catch up with them. Oh my gosh.
Sarap, guys.
Oh.
Nandito na kami sa mountain tapos
<laughs>
dumadalo yung view.
Let's see. So clear. Ooh.
So that's a bamboo stick. You can drink water here. And it's coming from fresh mountain. Here. Wait lang. Look at that. Hala. Okay. We have here. Look, you can have fresh water. You can drink this one. And for the record, I'm gonna drink as well. Thank you. Eee, it's so cold. Fresh. Feels like, well, it's close to um nature spring. It's funny. And it's cold. Cold nice. Let's continue. So that's them. I'll catch up with them again using our time lapse. Whew. Okay, wait. <laughs>
Di lagi niya yung jacket ko. Oh, wala na ginaan
Okay.
Dula na on.
Ano
Agay.
Proper bulanan?
Ay, wala limpyo ni diri.
Hello? Wait lang, Joy.
Yode.
Hindi wala data nara maglay.
<laughs>
Kani ka lang padil.
Suhot ah.
Amo gali ko mga lalaki magbalik.
Mao di ay kay diri ra siguro sila wala na agianan.
Oh.
Okay.
Di kay nagmedya limpyo gini kay maang tour guide bala, bayaran mo tag two hundred.
Okay. Ah, sila ang gahagbas.
Oo.
Okay.
Bayaran mo three hundred. Kami diri nga kabayad ni.
Uy. Okay, okay.
Ala ay masampilit ba ni kani ay.
Pag sure ta oy. Wala lang kuan-kuan ba?
Ano kani? Oh. Sige, sige.
Okay. Uy. Makita ni ni nanay nga nanay tang gagyan ba kasabaan ko.
Kay bayaran sila tapos. Tapos ano? Nami ko kaya kay bantayan kanila. Pasang dalan. Ha, dire?
Okay.
Oy, nama di katultol.
Sige na, Cho. Dito agi? Dira.
Dire age?
Ara tatay. Ha?
Oy.
Sige.
Muna da guro tayo.
Wani na lang gud.
Okay. Okay. Okay, Joy. Agay sa ko, Joy.
Joy, ikaw Joy, lana, linasa Joy.
Okay.
Mani Joy yan, mo glimtan Joy.
Hala, akong gubaon nga ay mga sunglasses wa gid maunsa.
Una. Eh, una na kung ani, ingon po ko di nagkumusab.
Ha?
Ingusab after four years.
Asa naman ron sa Brahag?
So, after four years, gibalik.
Okay. <laughs> Balik gid gyapon sakto ning laagana. Okay.
Natagam-tagam raman, wala na ka tuig yung labay. Wala, kuyawan ako eh.
Nalimot. Nakalimot-limot na.
Kalimot-limot.
Hala.
Naana pa ko kamulong goyog ta.
Joy?
Dili ka, subay ka dira.
Okay. Hatag ra ka Gia, Joy?
Oh. Awa. Guys, may mga damang dire, guys.
Diri. Ja.
Mga kabuko na lang.
Ja. Ja.
Guys, may mga damang dire, mga kabuko na lang. Ang gayawan. Kani kanagan, mauna ni. Mauna ni ang kumar. Mangita mi diri damang, guys, kawa diri nanuog damang. So, sa nasa lang ikoy diri kuya. Nadugayan, kay nangita pagdamang ma. Oo. Yawa ni damang, guys. Hinay siya.
Wala ko nakalmaan sa iyo.
Ha? Hoy, panguwat sa mo taon dong. Kaya na lang sa mo. Na, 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 ka na
Okay, here we go. Proceed to the next one. And another forty-five minutes. I hope not. I hope the second falls will be like at least three minutes or five maximum, because it's not easy. You have to climb up here, and it's most likely the so many rocks, and not just that, but also with these plants and a little bit spiky <laughs> everything. I can't even. So this is Alimatok. Here we go. So you need to get back and use the time lapse because I'm <laughs> saving my storage. But before that, I will show you the first falls, which is a closer look. Okay, here we go. So that's a closer look. <laughs> Oh my god. Ah, my God. So that's first. And look, tara sila pasaka sa taas. <laughs> Gia! Laban lang! Hala. Oh my. Gusto na ko ibili ng cellphone. <laughs> Para, <laughs> para makita. But then, <laughs> But then, dili na ko mobalik kay kapoy kaayo. Ah, yeah, captured ka diha. Okay. Oh my God! Look at that. That's them. And I'm here. Good luck to me. Okay.